Ito naman ang mabibilis na balita sa bansa. Patay ang isang lalaki matapos pagbabarilin sa kanyang inuupahang bahay sa Camarin, Caloocan kaninang madaling araw. Kwento ng isang residente, nakarinig siya ng dalawang putok ng baril na nasundan ng paghingi ng tulong ng kinakasama ng biktima. Sa C C T V footage, kita ang pagtakas ng apat na salarin papalabas ng eskinita. Batay sa investigasyon ng mga pulis, nagiinuman ng biktima at kanyang kinakasama ng may kumatok at hinanap ang biktima. Dead on the spot ang biktima matapos magtamo ng tama ng bala sa ulo at katawan. Arestado ang isang lalaking suspect sa pananaksak sa isang barangay tanod sa Binondo, Maynila. Ayon sa kapitan ng barangay two eight one, tinangay ng suspect ang isang e-bike kasama ang kanyang kasabwat. Hinabol ng isa sa mga tanod ng suspect pero nasaksak ang tanog, tanod sa leeg gamit ang screwdriver. Natunto ng suspect sa tulong ng mga C C T V sa lugar. Mahaharap sa reklamong homicide ang suspect na wala pang pahayag.
Ipinagpaliban ng COMELEC ang pag-imprenta ng mga balota para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary elections. Sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, mataas ang posibilidad na maisabatas ang pag-urong sa eleksyon doon sa October thirteen, twenty twenty-five matapos itong maaprubahan ng Bicameral Conference Committee ng Kongreso. Sakaling uh, ipasa ng Pangulo, pag-aaralan pa raw ng COMELEC kung kailangan pang magkaroon muli ng paghahain ng Certificate of Candidacy para sa mga tatakbo roon o pananatilihin na ang mga pangalan ng mga kandidato. Posible rin daw na magkaroon ng paglilipat ng mga distrito dahil sa pagkakatanggal sa Sulu bilang bahagi ng B A R M M.
Mga mare at pare, canceled ang concert ni Colombian singer Shakira sa Peru. Sa kanyang Instagram post, sinabi ni Shakira na dinala siya sa emergency room dahil sa abdominal issue o sakit ng tiyan. Nasa ospital pa rin daw siya at hindi pa raw niya kayang mag-perform. Malungkot man ang kanyang fans, umaasa silang maging okay na rin ang kanilang idol. Inaaral na raw ng team ni Shakira kung kailan ang bagong date ng kanyang concert doon.
May panawagan ng Philippine Olympic Committee kasunod ng pagkapanalo ng ating men's curling team ng gold medal sa Asian Winter Games. Sana raw ay magkaroon ng suporta para magkaroon ng training facility rito para sa winter sport. Ang Sports Bites hatid ni Darlene Cay.
Umukit ng kasaysayan ng Philippine Men's Curling Team nang makuha ang kauna-unahang Winter Games medal ng Pilipinas sa ninth Asian Winter Games sa Harbin, China. Balik bansa na ang buong koponan na sinalubong ng mga proud na proud na fans at mga opisyal mula sa Philippine Sports Commission at Philippine Olympic Committee. Hindi raw sila makapaniwala sa nakamit na tagumpay, lalo't mula sa number fifty-one sa world rankings, hawak ngayon ng Pilipinas ang gintong medalya.
This is an absolute historic win. We went into that tournament with high ambitions.
We didn't expect to get so far, but uh, we could manage to pull out the gold, and uh, that's, that's unbelievable.
The impact with the crowd and the friendly people over there, that was such amazing.
It's just amazing. Again, we won the game after the last stone and
Hindi pa kasi ganun kasikat sa Pilipinas ang winter sport na curling na tinatawag ding chess on ice. Kombinasyon nito ng physical skills at strategy kung saan ang goal ng magkalabang team ay mapadulas ang stones papunta sa target. Walang curling facility dito sa Pilipinas kaya sa Switzerland pa sila nagte-training. Kaya panawagan nila magkaroon na sana ng curling facility dito.
We will request expenses. Sobrang gastos nito, hindi biro to. We really need that uh, financial support for for to, su- to sustain even the developmental stage.
We hope that they would learn to love uh, floor curling, and hopefully that would be the jump-off point for these floor curlers to become actual ice curlers in the future.
Inaasikaso na raw ng P O C ang courtesy call ng Curling Pilipinas sa Malacañang. Magbabalik training agad ang curling athletes bilang paghahanda sa pre-Olympic qualifying event para magtuloy-tuloy na ang kanilang laban hanggang sa twenty twenty-six Winter Olympics. Darlene Cay, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Humingi ng paumanhin si Pope Francis sa hindi niya pagdalo sa Jubilee of Artists Mass sa Vatican City. Ayon sa Santo Papa, nananatili pa rin siya sa ospital dahil sa sakit na bronchitis. Nagpasalamat naman siya sa mga patuloy na nagdarasal para sa kanya, pati sa kanyang mga doktor. Sa pahayag ng Vatican, pinayuhan ng mga doktor si Pope Francis na manatili pa sa ospital at magpahinga.
Ito ang G M A Regional T V News.
Patay ang isang rider ng motorsiklo matapos na bumangga sa isang poste ng kuryente sa Barangay San Rafael three, Noveleta, Cavite. Batay sa investigasyon, lasing ang biktima habang binabagtas ang kalsada ng Tulay Calero at mabangga sa poste. May pulso pa siya ng naabutan ng emergency responders. Pero binawian din siya ng buhay sa pagamutan kalaunan matapos sa magtamo ng matinding sugat sa ulo at katawan. Sinusubukan pang kuhanan ng pahayag ang pamilya ng biktima.
Sugatan ng isang ina at kanyang anak matapos sumemplang ang sinasakyan nilang motorsiklo rito sa Cebu City. Kita sa video ang isang taxi na nagbi-beating the red light sa pagtawid nito sa intersection. Nabigla dyan ang rider ng motorsiklo na biglang nagpreno at sumemplang. Tumilapon ang angkas na mag-ina na rider. Agad niyang kinuha ang kanyang anak habang hindi agad nakatayo ang misis niya dahil sa tinamong sugat sa binti. Dinala sila sa ospital at nasa ligtas ng kalagayan. Nagkaareglo na rin ang magkabilang panig matapos mangakong tutulong sa pagpapagamot ng mag-ina ang driver ng taxi.
Batay sa monitoring ng isang maritime security expert, lumapit sa Pilipinas ang tatlong barko ng China nitong weekend. Balita hatid ni Jonathan Andal.
Ganito kalapit sa El Nido, Palawan ang tatlong barko ng China Coast Guard, thirty-five nautical miles lang o nasa sixty-five kilometers batay sa tansya at monitoring ng maritime security expert at dating U S Senior Defense Official na si Ray Powell.
They're getting pretty close. I'm not sure it's alarming, but it's certainly concerning. They believe their nine dash line goes right around here, and they're gonna go right to the edge of where their nine dash line is. It's becoming more and more common. So, um, you know, we're starting to see more and more of these intrusive patrols near Palawan.
Noong nakaraang linggo lang kasi, isa naman Chinese research vessel ang namataan din sa Palawan. Pero sabi ng Philippine Navy, sumunod naman sa protocol ang nasabing barko na umiwas lang daw sa masamang panahon. Ang mga barko naman ng China Coast Guard sa Palawan galing daw sa Scarborough Shoal at bumaba pa El Nido pero umalis din agad doon. Sinubukan namin kumpirmahin ito sa Philippine Coast Guard pero wala pa silang tugon sa ngayon. Noong February two sa Bolinao, Pangasinan, may lumapit din na dalawang barko ng Chinese Coast Guard pero ngayon sa Palawan, tatlong barko na ang ipinadala nila.
Usually they go sort of one or maybe two at a time. So taking three ships is sending a particular message of strength.
Ang monster ship naman ng China wala na sa West Philippine Sea ayon kay Powell, pero meron pa raw natitira ritong siyam na barko ng China Coast Guard. Isa dyan na itulak daw ng Philippine Coast Guard palayo ng Zambales, ninety-five nautical miles mula sa dalampasigan ng probinsya, pero nasa loob pa rin ng E E Z o Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Your illegal activity will be reported to higher authorities. Over.
Binuntotan daw ng B R P Cabra ang barkong yan ng China sa kabila raw ng mga dambuhalang alon doon na umaabot ng lima hanggang walong talampakan. Ayon kay Powell, intrusive patrols ang ginagawang ito ng China na hindi naman daw illegal.
It's just aggressive, right? So what the, what the Philippines has tended to do is to send out a ship or a plane or something just to, just to monitor it.
Pero sabi ng maritime law expert na si Attorney Jay Batongbacal, kailangan kumbinsihin ng Pilipinas ang ibang mga bansa para umaksyon ang United Nations.
Hindi nga po masyadong maaksyon ng U N dahil una, over one hundred sixty ka member countries yan.
At bara, pangalawa, malapit po, marami po sa kanila eh naimpluwensya ng China. Yung pagpapalapit nila ng kanilang mga Coast Guard vessel, eh, mga pananakot po yan. Lahat po ito ang ibig sabihin, pinapakita nila na kumbaga talagang inaagaw na nila yung uh, karagatan at gusto nila talaga tayong uh, pasukuin.
Personal na nag-usap sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at U S Secretary of State Marco Rubio kung paano palalakasin ang alyansa ng Pilipinas at Amerika para tugunan ang tinawag ni Rubio na destabilizing actions ng China sa South China Sea. Pumalag naman ang Armed Forces of the Philippines sa sinabi ng Southern Theater Command ng China na nanghihimasok ang Pilipinas sa maritime rights ng China nang mag-joint patrol ito kasama ang Amerika at Canada sa West Philippine Sea. Sabi ng A F P, hindi Pilipinas ang nanghihimasok. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng Chinese Embassy kaugnay nito. Jonathan Andal, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa mga batang nineties dyan, balik Pinas ang bandang The Corrs para sa kanilang concert nitong weekend.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Muling nagpakilig ng fans ang banda sa kanilang The Corrs from Manila with Love concert sa Quezon City. Isa sa ikinatuwa ng mga dumagsang fans ang pagtatagalog ng singer ng grupo na si Andrea at ang pagkanta sa mga hit songs nila gaya ng Breathless, Runaway, Radio at marami pang iba.
Labimpitong luxury vehicles ang nasa kustodiya ngayon ng Bureau of Customs dahil sa hindi nabayarang buwis nang ipasok sa bansa. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Tony, hindi raw makapagpakita ng dokumento ang establishmento dito sa Makati para patunayang bayad ang duties and taxes ng nasabing mga sasakyan na nabisto sa kanilang lugar. Tinatayang nasa three hundred seventy million pesos ang value ng mga sasakyan at motor. Tinataya namang nasa one hundred million pesos ang hindi nabayarang duties and taxes sa pagpasok ng mga ito sa bansa. Ayon kay Alvin Enciso, ang Chief ng Customs Intelligence and Investigation Service o C I I S ng Bureau of Customs, iniimbestigahan na kung paano nakapasok ang mga sasakyan sa Pilipinas. Ang sports car na McLaren seven twenty S, nasa sa forty million pesos daw ang bentahan, pero ang buwis na dapat binayaran sa pagpasok nito ay forty million din. Ang isa pa, Tony, sa nakalap ng Customs, maaaring na fast break o mabilis ang ibinenta sa dealership ang mga sasakyan ng mga POGO executives na nagmamadali namang umalis dahil sa POGO ban simula sa pagpasok ng twenty twenty-five. Ayon sa isa sa admin officer ng establishmento, hindi niya masasagot kung galing nga sa POGO executives ang mga sasakyan. Ukol naman sa buwis, consignment daw ang business model nila kaya hindi sila ang direkta nag-i-import ng luxury vehicles. Bibigyan ng labinlimang araw mula February fourteen ang nasabing establishmento para patunayang bayad ang buwis sa mga luxury vehicles at kung hindi ay kukumpiskahin na ito ng Bureau of Customs dahil ituturing na smuggled items ang mga ito. Balik sa iyo, Tony.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Kapag may birthday, abay dapat laging may wish.
Mas espesyal yan kung galing mismo sa mga mahal natin sa buhay.
Kaya ang isang anak sa Antipolo City may panalong wish para sa kanyang daddy.
Wish ko sana laging happy si G B tsaka si Mami. Saka,
Sana mag magkaroon ng pera.
opo, maraming pera.
<laughs> Sobrang galing mo dyan, baby boy Dave! Sinurpresa pa ng cake ang kanyang daddy Anthony na galing sa trabaho.
Kwento pa ng uploader na si Mommy Prosil, laging nakikita ng anak na pagod ang ama sa trabaho bilang delivery rider. Hiling niya na magkaroon ng pera para magkaroon ng sapat silang oras na mag-ama.
Ayun naman pala. Kaya naman ang heartwarming na wish na yan, abay bentang-benta sa netizens. May three point eight million views na sa TikTok. Trending!
Trending!